Katatapos lamang po ng aking online class, kaya naman balik tayo sa What's Wrong with Secretary Kim. Narito po ang mga kaabang-abang na kaganapan. Please watch this.
Do know na anak din ako ng may-ari, right? I'll make you a deal. Let me pass. And in return, I'll give you this number. Na-interview niya si Morpheus recently. He might be able to help you out.
Episode 9 ng What's Wrong with Secretary Kim, dito ipinagbilin nga at iniutos nito ni Brandon kay Secretary Kim na hindi dapat siya istorbohin. Walang sino man mula sa kanyang pamilya ang maaring pumasok o panggambalain siya sa kanyang ginagawa. Kung saan kagad naman sinunod nito ni Secretary Kim, subalit nang si Cyrus na nga ang pumasok at ninanais na makausap ang kanyang nakababatang kapatid, dito'y wala nang nagawa itong si Secretary Kim. Lalo tigit na na may numerong ibinigay or kapirasong papel na di umano ay nakasulat nga doon ang numero na maaaring makapagturo kay Secretary Kim upang ma-meet nito ang author ng paborito niyang libro na Morpheus, kung saan siya nga mismo ang author ng naturang libro. Mula naman sa pamilya ni Secretary Kim, sa ngayon ay pinag-uusap-usapan nga nila magkakapatid ang nakuhang impormasyon ni Troy na di umano ay pinamedia block nga ng pamilya ni Ninja Boy ang mga bali-balita patungkol doon sa masamang kahapon or nangyari noon sa kanila. So dito para bang lumalabas na maaari ngang may kinalaman ang pamilya ni Secretary Kim sa buhay ni Brandon nung ito ay bata pa. Ilan sa mga katanungan is, may kinalaman nga kaya ang pamilya ni Secretary Kim sa nangyari kay Brandon nung bata pa ito? At sino nga kaya ang babaeng nakasuot ng red chicken heels? Para po sa iyong komento, just leave your comment below. Marami pong salamat.